Sa kaugnay na balita, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na nakaalalay ang gobyerno para maghatid ng tulong sa mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon kahapon. Mahigpit na ring nakamonitor ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa iba pang tulong na kakailanganin ng mga inilikas na residente. Ang mga detalye sa report ni Leth Narciso.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahandaan ng pamahalaan sa pagtugon sa epekto ng pagputok ng Mount Kanlaon sa Negros Occidental. Sa ambush interview sa Bulacan, sinabi ng Pangulo na susuportahan ang mga pamilyang inilikas sa labas ng 6-kilometer danger zone ng bulkan. Sa katunayan, nagpadala na anya ng food packs at iba pang pangangailangan sa evacuation centers. Nagtungo na rin anya doon si DSWD Secretary Rex Gatchalian para tingnan ang sitwasyon at alamin ang pangailangan ng evacuees. Ayon pa kay Pangulong Marcos, patuloy ring imomonitor ng DENR at DOST ang kalidad ng hangin sa lugar. Ito'y para malaman kung kinakailangan pang mag-evacuate ng mga taong nasa labas ng danger zone.
So, yes, we're ready. We know what to do, and we have already started to send food packs, and we already started to send all of the things that we bring to those who are in evacuation centers.
Para sa MBC TV Network News, ito si Leth Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.